Okay mga katornikels, welcome back to my YouTube channel. Mga katornikels, meron tayong bisita dito. Isang click na naman mga katornikels. Ang sinasuggest ni boss manager, ang kinoconcern niya sa kanyang motor, yung nahihila yung likod niya. <laughs> Nadidelay mga katornikels.
Di totoo yan.
Kaya marami nagtatanong mga katornikels, bukod dun sa ginagawa ko na ano, na paggagawa dun sa TPS.
Bola lang yan.
Mga katornikels. Opo mga katornikels, pag inano yung TPS niya, nilagyan ko ng beer can. Yan mga katornikels, matic na yan, ima-manual reset yan mga katornikels. Kahit kayo mga katornikels, kaya nyong i-manual reset yan mga katornikels. Manual reset po.
Pwede na!
Yan. Okay mga katornikels, babaklasin natin yung upuan, tapos babaklasin natin yung body throttle. Sabay bigyan ng beer can yung TPS niya mga katornikels. Ganito po yung paggagawa ng ano mga katornikels para tanggal yung delay ng ano. Ito po mga katornikels ha, pangsamantagal lang to ha.
Ano ka nasisira, ulo?
Yung mga ano, kung meron po kayong budget, pwede po kayong bumili ng ano, ng bagong TPS. Okay mga katornikels, baklasin na natin. Tara na, baklasin na natin. Baka baklasin pa ng iba. Let's do this.
A few inches later.
Okay mga katornikels, nabaklas ko na ang kamuting kahoy. Ito mga katornikels, babaklasin natin to. Yan. Kasi babaklasin natin yung body throttle. Ano natin yung ano niya, TPS, tapos lilinisan natin yung body throttle niya mga katornikels. Tapos sabay ano, yan yung sinasabi ko, sabay manual reset. Tara na mga katornikels, tirahin na natin. Baka tirahin pa ng iba. Let's do this. Ito pala yung may-ari mga katornikels, oh. Ay, tanida, nasura na yan ni mahal. Okay mga katornikels, ito nabaklas ko na siya. Sabay linis na yan mga katornikels kasi madumi. Yan. Tapos ito yung ano natin. Yan, mga yung beer can. Bubuksan natin yung TPS niya mga katornikels. Tara na. Pasensya na mga katornikels, may mga bubuyog dito. Mga katornikels, bibigyan natin siya ng beer can dito.
Yan, baloktin mo mga katornikels. Pantay mo siya dito. Oops, pantay na. Kunin yung long nose. Lagay dito. Yan. Tara na mga katornikels. Uy, uy, uy. Ang dana. Kanya mitong pa yung animal. Yan. Sige mga katornikels, linisin muna natin. Woo! Linis na. Ultrasonic. Ultra gas. Okay mga katornikels, nabalik na natin. Ito. Malinis na. Yan. Tara, sulpak na natin. Tapos, i-manual reset natin siya. Tara na.
Okay mga katornikels, ima-manual reset na natin. Ito yung sa ano niya mga katornikels. Dito sa thermostat niya, tabi ng ano, thermostat yan mga katornikels. Hugutin yung socket, tapos bigyan nyo ng ganito. Tapos dito rin, yan. Maliit lang mga katornikels. Ilalagay nyo lang dito. Sagli, magasakit ko, kanila na. Ako lang kasi nag hahawak nito mga katornikels. Yan. Yung maliit lang na ano mga katornikels, na wire yung ilagay nyo. Tapos dito mga katornikels, piliin nyo yung ano mga katornikels, yung ano, yung green. Green tsaka yung orange. Yan. Ay, orange. Kanina na. Green tsaka yung brown. Diyos ko Lord. Yan, wag yung orange tsaka yung black mga katornikels. Yan, dito pala. Green tsaka yung brown. Ma-manual reset natin mga katornikels. Para sa kanyang malupit na ano. Yan. Papalit ako muna ng spark plug mga katornikels. Okay mga katornikels, nasulpak na lahat ng dapat isulpak. Ima-manual reset natin mga katornikels. Yan mga katornikels. Yan. Ay, putik. Alay pa pala. Buset. Eh pa pala mga kay Kenny. Ano dana? Demonyos. Okay mga katornikels, <laughs> nalagay na natin to. Dana. I-reset na natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos sabay ano. Ano mo na po nga? On me. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sabay bitaw mga katornikels. Yan. Pag standby na siya, goods na siya mga katornikels. Tapos i-off mo na. Yan. Bunutin mo yung dito niya. Yan. Tapos i-salpak me po nga. Pandikdik me. Yon. Tapos isa na naman mga katornikels. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Long press. Po nga. On me. Yan. Pag nag-on niya, sabay bitaw. Yan mga katornikels. Pag hindi siya nag-blink, okay na yan mga katornikels. Tapos patayin mo na. Tanggalin mo na yun dito. Yan. Tapos sabay on. 1, 2, 3. On mo mga katornikels, tapos huwag mong igagas. Yan mga katornikels, umaandar na siya.
Tapos tansyahin mo yung ano niya mga katornikels, yung minor niya. Pag sa palagay mo okay na o hindi. Basta tansyahin mo <laughs> mga katornikels, yung pababa o pataas. Tapos huwag mong igagas mga katornikels. Hintayin mo na lang mga ilang minuto. Lagay mo yung ano niya, yung upuan niya mga katornikels, habang umaandar. O sige mga katornikels, lagay ko na yung upuan niya. Wala kasi akong tagahawak na ano dito. Meron mga ano ako. Ay, danidana, kasura na. At okay na mga katornikels. Maano na yung response ng gas niya. Dati na di-delay mga katornikels. Okay na daw sabi ni boss manager. Yan. Okay mga katornikels. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga video na katulad nito. Bye-bye! Peace!